Maligayang panunood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action movie na may pamagat na Classified. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang pagdating ni Shaw mula sa kanyang flight matapos siyang maitalaga sa isang espesyal na misyon sa ilalim ng pangalang Mister Cons. Pumunta siya sa isang coffee shop upang mag-research at mag-brainstorm. Habang ginagawa ito, ay nagsimula siyang makakita ng ilusyon ng isang magandang babae at nagkaroon siya ng hallucination. Pagkatapos nito, ay nagtungo si Mister Cons sa isang gusali upang magtanong tungkol sa kanyang nawawalang maleta na kalaunan ay kanyang natagpuan. Maya-maya ay pumunta siya sa isang hotel upang kumuha ng kwarto para sa kanyang sarili. Pagpasok niya ay agad siyang nagpatuloy sa kanyang pananaliksik. Kinabukasan karekap ay nagtungo siya sa isang depot center kung saan minamanmanan niya ang paligid. Maya-maya ay pumunta siya sa isang restaurant kung saan bigla siyang nagkaroon ng flashback tungkol sa kanyang yumaong asawa na si Monica. Pagkatapos nito, si Mister Cons ay nagpahinga pero patuloy pa rin siyang binabagabag ng kanyang halusinasyon kay Monica dahilan upang siya'y makaramdam ng matinding pagkabalisa. Pagkatapos ay naghanda siya ng kanyang armas at bumalik sa seaport. Pagdating niya roon ay madali niyang na-neutralize ang dalawang security guard at hindi nagtagal ay pumunta siya sa kanyang main spot at naghanda. Habang naroon ay isa-isa niyang pinaslang ang lahat ng bodyguard sa lugar at nang matapos siya ay pumasok siya sa gusali upang hanapin ang kanyang target at kalaunan ay na-eliminate din niya ito. Pagkatapos karekap ay bumalik si Mister Con sa kanyang hotel room, ginamot ang sarili at sinunog ang kanyang passport. Kinabukasan ay nagtungo siya sa Italia gamit ang pangalang Mister Seitz. Agad siyang nag-check-in sa isang hotel upang magkaroon ng pribadong oras. Nang makapagpahinga siya ay kinuha niya ang kanyang maleta, pumasok sa kanyang kwarto, itinago ang baril sa isang safe at lumabas upang magpahangin.
Ilang sandali pa ay bumalik siya sa kanyang kwarto pero may naramdaman siyang kakaiba. Kaya dali-dali niyang sinilip ang safe para tingnan ang kanyang baril, ngunit laking gulat niya nang wala na ito roon. Biglang lumabas ang isang babae, ang parehong babaeng nakita niya kanina habang nakatutok sa kanya ng baril. Ipinahayag ng babae na kino-question niya si Mister Seitz tungkol sa kanyang pagkatao at ang kanyang misyon. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Cassie at ibinunyag ang tunay na pangalan ni Mister Seitz na siya si Mister Shaw. Dahil dito ay agad siyang inatake ni Shaw dahilan para mawalan siya ng malay. Pagkagising ni Cassie ay agad siyang tinanong ng ating bida karekap at ipinagtapat ni Cassie na siya ay isang agent ng M I six at ipinadala siya upang imbestigahan ang U S Tourism Division na isang sangay umano ng C I A na nag-uutos sa mga tao na tulad ni Shaw upang pumatay ng mga tao. Hindi kumbinsido si Shaw sa mga sinabi niya kaya't nagbanta siyang papatayin ito. Ngunit bago niya magawa iyon ay sinabi ni Cassie na si Monica, ang yumaong asawa ni Shaw, ay dating analyst ng M I six. Dahil dito ay nagpasya si Shaw na mag-imbestiga at maya-maya ay bumalik siya sa kanyang kwarto at agad na pinakawalan si Cassie. Ipinaliwanag ni Cassie na lumapit siya kay Shaw dahil gusto niyang tulungan ito at ipabatid na may isang tao na ginagamit siya bilang kasangkapan. Pinilit niya si Shaw na sumama sa kanya upang magkasamang alamin ang katotohanan. Gayunpaman, dinala pa rin ni Shaw si Cassie sa isang silid at muling ikinulong dahil masyado raw itong madaldal. Kinabukasan karekap ay pumayag na si Shaw na sumama kay Cassie, ngunit sa kondisyong sila ay kikilos ayon sa kanyang paraan. Hindi alam ni Shaw na mayroon palang G P S tracking device sa kanyang katawan ang mga taong pinagtatrabahuan niya at dahil dito ay natunto ng mga ito ang bawat kilos niya. Pagkatapos ay nakarating sina Shaw at Cassie sa kanilang destinasyon, ngunit pagdating pa lang nila ay nakatanggap na agad si Shaw ng tawag mula sa kanyang ahensya. Pinapabalik siya sa Italia upang tapusin ang kanyang misyon. Tumanggi si Shaw at piniling ituloy ang kanyang paghahanap ng katotohanan. Sa hindi kalayuan karekap ay isang grupo ng mga agents ang nagbabantay sa kinaroroonan ni Shaw at naghahanda na para sa isang ambush. Maya-maya ay pumasok si Shaw sa isang gusali sa paghahanap ng kasagutan. Bigla namang dumating ang ilang mga kalaban sa labas ng parehong gusali. Dito nila napagtanto ni Cassie na posibleng hindi na opisyal ang kanyang mga misyon mula sa C I A. Ipinakita ni Shaw kay Cassie ang lugar kung saan siya palaging tumatanggap ng mga utos at nagkakaroon ng meeting. Nakakita siya ng isang upuan at sa ilalim nito ay may natagpuan siyang cassette tape. Bigla niyang napansin na may paparating kaya agad siyang lumabas upang harapin ang mga ito. Sunod-sunod pang mga tauhan ang dumating at lahat ay tinutunton siya gamit ang G P S tracker na lihim na isinaksak sa kanyang katawan. Nagkaroon ng matinding labanan karekap, ngunit madali lang itong naresolba ni Shaw. Matapos nito ay tumakas sila ni Cassie para sa kanilang kaligtasan. Matagal silang hinabol ng mga kalaban pero sa kabutihang palad ay nakatakas din sila.
Pagkatapos ay tumungo sila sa isang liblib na lugar kung saan nila pinakinggan ang laman ng tape. Kinaumagahan karekap ay nagsimulang gumawa si Shaw ng isa sa kanyang mapaminsalang sandata bilang paghahanda laban sa kanyang mga kalaban. Maya-maya ay pumunta siya sa kalapit na lugar upang tumawag, ngunit sa kasamaang palad ay sinabi sa kanya na si Cassie ay patay na raw. Hindi nagtagal ay bigla namang dumating ang mga agents mula kanina at sinimulan siyang atakihin. Kaya nagnakaw si Shaw ng sasakyan upang makatakas. Si Cassie naman karekap ay buhay pa pala at agad niyang pinuntahan ito at binalaan tungkol sa paparating na panganib. Hindi nagtagal ay dumating ang mga kalaban at isa-isa silang pinabagsak ni Shaw bago muling tumakas. Nakarating sila sa isang ligtas na lugar kung saan kinumpronta ni Shaw si Cassie at tinanong kung sino talaga siya at sino ang nagpadala sa kanya. Sa wakas ay inamin ni Cassie na si Monica ang kanyang ina at kamakailan lamang niya nalaman kung sino ang kanyang ama na si Shaw mismo. Gulat na gulat si Shaw sa rebelasyong ito kaya't lumabas muna siya upang linawin ang kanyang isipan. Maya-maya ay bumalik si Cassie at ibinigay kay Shaw ang mga gamit ni Monica. Ipinagtapat ni Shaw na hindi niya alam na buntis pala si Monica noong siya ay pinadala sa isang misyon at masyado raw siyang nakatutok sa trabaho noon. Ikinuwento ni Shaw kung paano sila nagkakilala ni Monica at pagkatapos ay nagtungo silang mag-ama sa isa pang safe house upang kumuha pa ng mga impormasyon. Direkta silang nagtungo sa isang library para ipagpatuloy ang kanilang pananaliksik. Naniniwala si Cassie na si Angler, ang matalik na kaibigan ni Shaw na siyang nagbibigay sa kanya ng mga misyon, ay maaring hindi talaga nagtatrabaho sa C I A. Kaya nagtungo sila sa punong tanggapan ng ahensya kung saan nakita nila ang isa sa mga utak sa likod ng lahat ng masasamang plano, ang C E O ng kumpanya. Tinangkang suhulan ng C E O si Shaw at inalok siya ng kapangyarihan ng halos kalahati ng shares ng kumpanya at nangakong tutulungan siya sa lahat ng impormasyon na kailangan niya na tinanggap naman ng ating bida.
Makalipas ang ilang sandali karekap ay nagtungo si Shaw sa kalapit na syudad at natagpuan ang dati niyang kaibigang si Angler na matagal nang pinaniwalaan na patay na. Sinuntok niya ito sa mukha bilang pagbati at maya-maya ay dinala siya ni Angler sa isang opisina habang patuloy na nagtatanong si Shaw. Hindi nagtagal karekap ay dumating ang mga tauhan sa labas kaya't bumaba sina Shaw at Angler sa basement upang kumuha ng mga armas. Nag-umpisa na naman ang matinding labanan karekap habang isa-isang pinabagsak ni Shaw ang mga kalaban. Marami pang dumating sa basement at nagpatuloy ang bakbakan. Matindi ang pinsalang tinamo ni Shaw, kaya't binigyan siya ni Cassie ng first aid kit para gamutin ang sarili. Nagpatuloy silang mag-ama sa pagtakas at sa kabutihang palad ay nakalabas din sila. Ngunit hindi pa rin sila ligtas at patuloy pa rin silang hinahabol habang lumilipad ang mga bala sa paligid. Matapos ang isang matagal at matinding habulan at barilan, sa wakas ay na-eliminate ni Shaw ang pinuno ng grupo na ipinadala para patayin siya. Pagkatapos ay tumakas sila ni Cassie mula sa eksena. Ilang araw ang lumipas ay nagtungo si Shaw sa puntod ni Monica at nangakong gagawin niya ang lahat upang maalagaan ang kanyang anak. Kalaunan ay kumain ang mag-ama sa isang kalapit na restaurant at pagkatapos nito ay muling binalikan ni Shaw ang C E O na dati nag-alok sa kanya ng shares na siyang utak ng lahat ng ito. At sa malamig na pananalita ay sinabi niyang tapos na ang negosasyon bago tuluyang pinaslang ang kalaban. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!